Ayan guys, nandito kami. Nasa register. Bakit si Pearly nandito? Hindi ba kayo magkaklase? Ha? Oo, tapos? Ayan guys. Ha? Ano? Saglit lang kami magpa-enroll.
Ano Yung card.
Ano? Anong card?
Yung regional.
Babalik yun.
Kanila na yun?
Babalik yun. Pag ano na sa first, tawag nito? Meeting. So, ayan, pauwi na kami guys. Dahil
Ano po?
Magkano, Diyos?
Kasi isang palagay po.
Kahit po.
Oy, isang limang.
Ay, dahil wala itong nangyari. Nag-celebrate na. Hi guys, nandito kami sa loob. Kasama ko si Dion. Ay, aray, may ano dito. Laro. Badminton ba yan? Basketball?
Badminton.
Ah. Agoy, puno. Hanggang labas yung pila.
Malaki.
Alin? Guys, wala pa kami nahanap ng pagkainan dito, guys. Oh, mag-date muna kami dalawa, guys, ha?